Hello mga lods, for today's video, char. Good evening. Ito lang ang ano ko, tawag nito, handumi at saka kubos ang aking pangiklop ngayon. Pangiklop. Ano pala? <laughs> Dinner. For dinner for today. Nilagyan ko siya ng lemon. Lagyan ko siya ng lemon, lods, kasi gusto ko yung maasim-asim. Wala nang duga. Gusto ko maasim-asim kasi itong handumi na to ay yung kulay green na parang vegetable ata yung tawag nila dyan. Basta yun ganun. Sarap nito kasi malamig ngayon, mga lods. Nag-ano yung anghang tsaka yung asim. Sinipon kaagad ako ah. Alam niyo naman, mga OFW, ito lang lagi ang kakampi namin. Kain tayo. Dinner. Ano yung dinner ko ngayon? Handumi. Sarap. Ano to? Hindi ko maghigop ng sabaw kasi alam niyo mga lods, malamig na ngayon dito. Sorry. <laughs> Grabe. Grabe na talaga. Namiss ko kasi yung ano, yung mga sabaw kasi yung ano ko, yung pansit canton talaga. Minsan lang kasi ako magsabaw talaga ng ito, mga lods. Basta kain tayo, mga lods. Simpleng dinner.